Ayan. Good morning mga idol, no? Dito tayo sa ating gardening, no? Titingnan natin dito yung, kasi marami ng ano, maraming kagat ng mga insekto mga idol. Ayan, tulad nito. Mga tawag nito mga idol sa ano, sa Bisaya ay bakuko, no? Kaya di natin alam kung ano yung pangalan ng insekto. Ano ito mga idol? Yung maraming mga maliliit na kulisap. Yung sumisira ito sa may ano, mga malunggay mga idol. Mga maitim, no? Yan yung ipakita ko sa inyo mga idol. Itong garden na ito dahil ganito, masukal pa rin siya kahit maliit lang, no? Kasi sa dami ng daming kamote ba itong tumutubo rito yung iba. Ayan, wala naman yung iba rito tanim ko itong malunggay na ito. Araw-araw kinukunan mga idol ng panghalo doon sa ano ba ito? Gulay na halo sa bangus. Ayan, ito naman mga idol yung saluyot, no? Ang laki. Ang laki nitong saluyot na to. May mga bulaklak na tawag nito. May mga bunga. Saluyot na puti. Yan, maraming gumagamit nito rin eh. Nakarelate nito yung mga ano, mga pating Mindanao, mga idol, yung mga Bisaya, no? Alam na alam to kung paano to gagamitin, no? Saluyot. Yung ang tawag sa iba naman dito ay tugabang, no? Salitang Iloilo. Negros, no? Tugabang, mga idol. Masarap ito ihalo sa ano, tawag nitong kawayan, yung anak ng kawayan, tambo, no? Anak ng kawayan. Ayun. Tambo, no? Na, hindi yung talbos ng kawayan, mga idol. Yung tambo o kaya tawag labong. Ayan ang pinakamainam dito. Mga alagbati naman ito. Panghalo sa mga, pwede rin ito mga idol sa mga alagbati doon sa mga ay nahalo to sa isda, no? Anong isdang tabang. Ito mga idol. Oh, mainam ito sa ano, katawan ng tao, no? Katulad ko na medyo may pagkatabat-chitsing na mga idol. Ayan. Tawag dyan sa ano, na taga <laughs> Garay, kayo ba'y marunong kumain nito mga idol? Saluyot na puti. Ayan yung mga pagkain ng mga taong nasa bukid, no? At saka dito sa lungsod, yung galing sa bukid, eh, alam na alam na kung paano to kainin mga idol at gulayin, no? Ayan. O, sige mga idol, yan na muna tayo. Ha. Good morning. Sabado ngayon, kaya mamaya hapon prepare tayo na tayo naman ay uwi sa ating, no? Ating tahanan. Mga idol, maraming thank you.